Huwag nating kalimutan, may bombshell na inamin ang dating presidente kanina. Sinimulan niyang i-implicate, ilaglag yung mga dating, ilan sa mga dating P N P officials natin na involved daw sa Davao Death Squad noon. Pero sila mismo, sinabi nila na may death squad sila. Siya. Bagamat hindi daw pulis, may death squad siya. Yun yung iniimbestigahan nga natin dito, Mister Chair. Yung war on drugs, yung extrajudicial killings na nangyari nung war on drugs, sinimulang modelo sa Davao noon, tapos iniimbestiga natin kung yun ang ginamit na template o modelo para i-scale up nationwide. So, bombshell yung sinabi po ng dating presidente na meron na silang death squad, anuman ang pangalan yan, police o non-police ba yan, kasi it looks like what we are investigating now, yung ginamit na instrumento para sa war on drugs na nagbunga ng napakaraming extrajudicial killings. For the record, Mister Chair.
You are correct, ma'am. Tama ka talaga.
Thank you, Mister Chair.
Tama ka talaga. So, ganito na lang. Huwag na lang yung pulis. Kawawa yung wala yung put... Sa Davao, experience, Davao, ako, ako. Imbestigahan ninyo ako. Set a date for an investigation para sa akin. Ako ang imbestigahan ninyo. At kunin ninyo yung record sa Davao yung namatay. At sabihin ko sa inyo kung wala akong taguin. Alam mo, nag-warning ako, huwag kayong gumawa dito. Kasi gusto ko ang Davao. Ang Davao was a very kawawa noon. Alam ninyo, ala, alam ninyo sir, alam ko. Panahon ng N P A, nung hindi pa ako mayor, kita mo ang Davao. Left and right ang hold up, walang makalabas sa bahay. Pati mga pulis takot. Kasi nandyan yung mga N P A, pinapatay sila. Kaya sinabi ko, nag-akyat ako sa bukid, nung na-mayor ako, sabi ko, ayaw ko ng away sa inyo. Pero yung mga pamilya ninyo, nandyan sa syudad natin. Yung mga top honcho ng Communist Party, bilangin ninyo sa ilan ang taga Davao. Saan ang pamilya nila? Sa Davao.
Kaya umakyat ako sa bukid. Sinabi ko, stop it. Huwag ninyong patayin ang mga pulis ko kasi putang ina yung pamilya ninyo. Yayariin ko yan.
Mister Chair, if I may, dahil matagal na po yung sa N P A, kung maaring mag-follow up question ako sa dating presidente dun sa Death Squad.
Go ahead. Mister Chair. Go ahead, go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. Kanina, sinabi nyo there were seven people dun sa inyong self-described death squad. Ano po yung mga pangalan nila at paki-describe yung structure ng organization na sinet up nyo, yung death squad na iyon?
Yung death squad ko, uh, ang death squad ko, ma'am, is, uh, of course, it is organized. Hanggang dyan lang.
Ano po yung structure ng organization na iyon?
Against criminals.
Hindi po, yun yung task siguro na binigay nyo. Pero anong structure ng death squad niya iyon?
In, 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 in structure against crime and criminals.
Ibig sabihin, ano po yung setup? Yung, at sino yung pitong yon na miyembro ng death squad nyo?
To fight crime.
No, sir. Yung pangalan nung sabi nyo, pat pitong tao na nasa death squad nyo.
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
You know, when I was mayor, I was about forty, forty-three. I am now seventy-three. For the life of me, I cannot remember the name.
And ano po yung structure nung pitong yon? Merong bang team leader, may dalawang tenyente, then may apat pa na tao? Ano po yung structure ng organization na iyon?
I said I am seventy-three years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako kaharap mo.
Sir, I'm sure alam niyo kung bakit kayo nandito. In fact, kayo po yung nagsalita ng pinakamarami sa resource persons.
Well,
May reward po ba yung pitong iyon sa death squad niyo?
again, ma'am,
May rewards po bang ibinibigay sa mga miyembro ng death squad niyo tuwing nakakapatay sila?
police,
Police ba yung death squad niyo? Yung pit-
eh, yun ang allegations.
Hindi po, yung sinabi niyo kanina.
Wag, wag, wag tayong lumabas dyan.
Ah, hindi po ako lumalabas. Eh, may ibang lumalabas. Yung sinabi po ninyong death squad, may rewards po ba yon?
O dito tayo sa, ang pinag-uusapan dito is centered sa police na sinasabi na binabayaran.
No, sir. Pina-follow up ko yung sinabi ninyo, unprompted.
Ay yung civilian?
O so, kung civilian yon, yung sinabi niyo na death squad niyo na pitong tao, may rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay hindi, ma'am, mayayaman yung mga, maraming gago na mayaman sa Davao.
Ano pong koneksyon ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
Hindi mo kaya... Gusto pumatay ng mga kriminal because they want, they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Yes, sir. Bago po yan, sinasabi nyo ba na yung mayayaman sa Davao nagbayad sa death squad para pumatay?
No, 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 hindi, ma'am. Sila mismo.
Si Colonel Macasaet po ba kasama sa death squad na iyon?
Sino?
Colonel Macasaet, kasama po ba sa death squad na iyon?
Colonel Macasaet? Ma'am, alam mo, sa totoo lang, mahabang istorya to.
It's okay, sir. Maikli lang sana pong sagot.
Pero ang problema, ma'am, patay na yung tao.
Si Colonel Macasaet ay patay na.
Ayaw kong mag- marami.
May...
Policeman, police officer in the police department. Pero patay na yung tao.
Okay, sir. May rewards po ba sila?
Huwag mo akong tanungin kung anong history yung tao na yan, patay na.
Okay. May rewards po ba sila, yung mga miyembro ng death squad nyo?
Sino? Ako? Magbigay?
Yung pitong miyembro, kung sino man ang nagbigay, may rewards ba sila kapag pumapatay sila?
W- walang reward, ma'am, kung police yan.
Walang rewards.
Lalo na police.
Hindi ho.
Bakit ako magbigay ng reward sa mga tangina?
Wag, paiba-iba, hindi po, paiba-iba po yung sinasagot nyo eh.
Trabaho nila yan.
Hindi ko tinatanong yung mga pulis.
Oo.
Tinatanong ko po yung mga miyembro ng death squad nyo.
Ah.
Binabayaran ba sila kapag nakakapatay sila?
Wala.
Wala. Okay. So libre lang yung pagpatay.
May, may, Sen- may I remind the senator, this is just an intervention. Uh, We, we, we have to follow, we have to follow the order.
Yeah, ay, sorry. I apologize, Mister Chair. Yes, I, uh, I uh, submit, Mister Chair.
Uh, yes, please, please. Okay. The time for Senator Estrada has expired. Uh, Senator Villanueva for just an, just an interjection.
Mister Mister Chairman, yes,
Senator Villanueva, just to make of record na sinabi ng dating presidente na yung mga mayor na suspected na involved sa drugs dapat patayin. That is not an acceptable statement ng isang naging presidente tungkol sa mga naging kasama niyang nagtatrabaho sa gobyerno ng mga mayors. For everyone, whether mayor, whether maliit na drug suspect, kahit pa yung mga high-value targets, may due process. And the president of all, dapat ang nag-uphold niyan. So unacceptable po sabihin na ang mga mayor na drug suspect ay dapat patayin. For the record, Mister Chair.
Oh, okay, ma'am. Ganito yan. Uh, ma- ma- mabutit dumating ako dito. Pasalamat talaga ako para lumabas, ilabas na lang natin yung totoo. Alam mo, pagka mayor, pagka sindikato, hindi mo matanggal yan. Hindi mo basta-basta matanggal yan. And they, were, they are there, uh, so many stories abound. Hindi mo na, hindi na ako kailangan magbigay ng example sa inyo. Dito sa Maynila, mga mayors, pera. It's always money, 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 money. Kaya pagka nandyan, either they are in cahoots with the law enforcers or yung ibang mayor takot.
Yung sa probinsya, kung maka-mayor ka, kaya wag, wag, wag kayo, may nakikinig ngayon, wag kayo magpili ng mayor na pitsugin. Kasi pa, wala talagang mangyari. Pagka mayroong mga sindikato, ex-policemen, ex-soldiers na may baril, tapos takot kang mamatay, walang mangyari sa siyudad mo. You have to, maraming problema na nakatago, ma'am, na hindi natin nakikita. Nasa, nasa undercurrent yan. Hindi natin nakikita yan.
Sino po ba yung mga yon?
Hindi, all over.
Mayors.
All over. Hindi ko masabi.
Just for the record again, Mister Chair, and with thanks to Senator Villanueva, unacceptable na sabihin ng isang dating presidente or kung sinabi ninyo noon nung presidente kayo na ang sino mang suspect, maliit man, malaki, mayor, na suspect sa drugs ay dapat patayin kasi may due process po. Salamat kaayo, Mister Chair. Salamat, Miz- uh, Senator Villanueva.
Yan, yan ang, that is my stand.
Mister Chair?
If you do not agree with me, I'm sorry. But I'm dealing with a serious problem of my country. Hindi mo madala sa pakiusap yan. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pulis, pumasok yung pulis ito, hindi mo sabi, "Hoy pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga tao na, harapin ko, o tito, total, let us be, labas na lang natin yung, pati yung lengguwahe. Puntahan ko.
Pero Mister Chair, if forgive me for interrupting.
Hindi, patapusin mo muna ako.
Speaking of lengguwahe, sorry sir, Mister Chair, ma- baka maaring ang resource person tumigil magmura kasi bahay natin itong Senado eh. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, thank you.
Ah, hindi, hindi tayo magkaintindihan dyan.
Mister President, Mister President, sir, excuse me, sir. Uh,
I am relating a conversation. I am <laughs> not, hindi ako nagmumura.
yes, M- Mister President, okay.
Sinasabi ko yan kung ano ang sinasabi ko doon sa tao.
Correct. Cl- Klaro na po yun, Mister President, na when you relate to the police uh, officers, may kasamang mura. Pero okay na, klaro na po yun.
Pero, pero sabi ko,
Pwede na nating, pwede na nating hindi ulit-ulitin, uh, Mister President. Kung, kung pwede lang.
hindi lang, sabihin ko sa kanya, papatayin kita. Hindi lang ako magmumura sa,
Okay. Iwasan lang po. We try, we try our best na iwasan na po. Anyway, naintindihan po namin.
Well, well,
Salamat kaayo, Mister Chair. So, ah, bago po magsimula, gusto ko lang pong ah, ipaalala sa ating lahat na seryosong usapin ito. At tiwala ako sa chair ng Subcom na seryoso tayo dito. At hindi ko po na-appreciate ang napaka-casual, napaka-casual na mga sagot ah, ni dating presidente tungkol sa patayan. At tumatawa at pumapalakpak pa ang ah, ilang kasama dito sa session hall. So siguro, tigilin na natin yung nakasanayan natin na normalize at gawing katatawanan ng patayan. Um, uh, sir, uh, sabi nyo, when you are confronted by a criminal, you must overcome the resistance. Ibig po ba sabihin na lahat ng na E J K may baril? Kung, kasi kung gano'n, nasa na po kaya yung mga baril? Eh, dapat may libo-libo ng baril sa custody ng P N P. Do you have any thought on that?
no, that that is uh, that uh, you're asking somebody somewhere or to make an accounting which is not possible. Uh, that your question cannot be answered here.
All right, sir. So, but uh, I, I think it can be questioned kung hindi kung hindi nyo kayang i-address, itatanong po namin sa sa P N P. Sabi nyo rin po kanina, you take full legal responsibility for the consequences of the drug war.
Yes.
Kanina rin, mm, opo, kanina rin sabi nyo, ah, maraming mali, no?
Yes.
So, halimbawa, si Kian de los Santos, menor de edad, hindi armado, nagmamakaawa, pero pinatay ng mga pulis sa drug war.
Oh.
Do you take responsibility for the death of Kian de los Santos?
The Criminal Act, hindi naman siguro, ma'am.
The death, the death. Do you take responsibility for his death?
That, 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 walang maniwala na abogado sa akin yan. That would be a long shot.
Hindi po, sir. Hindi po abogado. Nandito pa lang tayo sa Senado, hindi sa korte.
I was referring to the policy na ginawa ko para sa mga pulis.
Yes, sir. At nagbunga yung polisiya.
Sabi ko, for that, I full take full responsibility for that.
Yes. And what about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian de los Santos? Do you also take uh, full responsibility for that? Because in October twenty twenty, na-quote po kayo na sinabi nyo, if there's killing there, I'm saying I'm the one. You can hold me responsible for anything, any death that has occurred in the execution of the drug war. Nung October ulit, twenty twenty, October twenty-one, nung twenty twenty-one naman, in a Reuters interview, kinwote kayo na sinabing, if there is any person who is going to prison, it would be me. I assume full responsibility. So, do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mister Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Ala, ala, alam mo, ma'am, teka muna, before you rumble on those many things,
No, no, no. I'm not rambling, Mister Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal.
Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Pa- Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, eh, di, magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, tan- itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So, no, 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 hindi po ito pagpasa.
Ah, kaya nga.
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga na extrajudicial killings dyan. And I am basing my question dun sa mga sinabi ninyo repeatedly, parang tuwing Oktubre nga sinasabi nyo, na you will take responsibility. Kaya- So, yes.
Correct.
So now let me ask you about Carl Anthony Nunez, twenty years old. Walang nahanap na droga o baril sa katawan niya. Sabi nga ng investigador, mistaken identity. Do you take responsibility for his death?
You know, ma'am, uh, can I uh, ask for a recess of just a few minutes?
It's all right, Mister Chair.
Yes, yes, yes. Uh, so, hearing is suspended.